오늘날 우리는 안식일, 유월절 왜 소중히 여기는가?
Bakit natin pinahahalagahan ang Sabat at ang Pasko sa mga araw ngayon?
하나님께로 돌아왔다라는 의미가 그 속에 담겨 있기 때문입니다.
Ito ay dahil nakapaloob sa mga ito ang kahulugan ng panunumbalik sa Diyos. Pag ipinagdiriwang natin ang Paskwa, nagpapahiwatig ito na nanambalik tayo sa Diyos.
유월절을 지킨다는 것은 하나님께로 돌아왔다라는 의미가 되기 때문에 히스기야 왕은 보발꾼들을 통해서 왕의 편지를 이스라엘 또 유다 각 고을마다 다 이렇게 전하게 됩니다.
Kaya inutusan ni Haring Hezekias ang mga tagapagdala ng sulat na ihatid ang mga sulat niya sa buong Israel at sa bawat bayan sa Juda. Ang mga nanambalik sa Diyos ay masayang tinanggap ito at ipinagdiwang ang Paskwa ng banal.
그런데 하나님께 돌아오는 사람들은 그걸 기쁘게 감사히 받아들이고 유월절을 거룩히 지키는데 돌아오지 않는 사람들은 어떤 태도를 보이는지 10절에 말씀.
Gayunman, paano naman ang mga hindi nanambalik sa Diyos? Tingnan natin kung anong uri ng saloobin ang tinaglay nila sa pagpunta sa verse 10. Sinasabi ng 2 Chronicles chapter 30 verse 10.
역대하 30장 10절입니다.
Kaya't ang mga tagapagdala ng sulat ay nagtungo sa bayan-bayan sa lupain ng Ephraim, at Manases hanggang sa Zabulon, ngunit sila'y, paano tumugon ang mga tao?
보발꾼이 에브라임과 므낫세 지방 각 지방에 이르러 두루 다녀 스불론까지 이르러서 사람들이 저희를 어떻게 하더라고요?
Sila ay pinagtawa ng may pagkutya at paghamak. Nang naihatid ang mensahe na manumbalik sa Diyos, pinagtawa ng may pagkutya at paghamak ng mga tao ang mga tagapagdala ng sulat.
하나님께로 돌아오십시오라고 하는 기별인데 오히려 조롱하고 비웃더라. 하나님께로 안 돌아가겠다는 뜻 아니겠습니까?
Hindi ba ito nangangahulugan na hindi sila nanambalik sa Diyos?
이들의 결과가 어떠했을까요?
Ano ang naging resulta nila?
날마다 하는 일들마다 번창하고 그 국가가 강성했을까요?
Umunlad ba sila dahil sa ginawa nila? Naging malakas ba ang bansa nila?
여지없이 멸망당했습니다.
Sila ay nawasak ng walang eksepsyon.
우리는 이런 지난날의 역사를 가만히 바라보면서 역대하 30장에 나온 이 결과가 놀랍도록 똑같게 적용이 지금 되고 있다는 걸 금방 느낄 수 있을 것입니다.
Habang tinitingnan ang kasaysayang ito ng nakaraan, agad nating mauunawaan na ang resultang nakarekord sa 2 Chronicles 30 ay eksaktong naulit sa mga araw ngayon.
우리가 전하는 모든 복음의 기별들은 하나님의 기별입니다.
Ang lahat ng mensahe ng Ebanghelyo na ipinapangaral natin ay ang mga mensahe ng Diyos. Isipin si Haring Hezekias at ang mga tagapagdala ng sulat.
히스기야 왕이 보발꾼들을 통해 가지고 왕의 그 뜻을 전달하게끔 그렇게 했던 것 아니겠습니까?
Hindi ba hinatid nila ang kalooban ng hari?
오늘날 우리 하나님께서도 인류를 구원하시기 위해서 인류에게 결국 하나님께로 돌아오시게 했습니다.
Sa panahon ding ito, hinihiling ng Diyos sa buong sangkatauhan na manumbalik sa Kanya, para maakay niya sila tungo sa kaligtasan.
어떻게 돌아가겠습니까?
Maaaring magtanong ang mga tao ng, paano kami makakapanumbalik sa Diyos?
라고 하니까 이 유월절 지키면서 하나님의 율례와 규례와 법도를 잘 지키는 사람들은 하나님께로 돌아온 사람들이다.
Ibinibigay sa atin ng Diyos ang sagot. Ang mga nagdiriwang ng Paskwa, at sumusunod sa mga tuntunin, mga regulasyon, at mga kautusan ng Diyos, ay ang mga nanambalik sa Diyos.
그렇게 지금 알려주고 있습니다. 말라기 3장 7절의 말씀 보겠습니다.
Lumipat tayo sa Malachi chapter 3 verse 7. Mula sa mga araw ng inyong mga ninuno, kayo'y lumihis sa aking mga tuntunin.
만군의 여호와가 이르기를 너희 열조의 날로부터 너희가 나의 규례를 어떻게 했다고요?
Sila ay lumihis sa ano? Sila ay lumihis sa mga tuntunin ng Diyos.
하나님의 규례를 떠났다라고 하는 것은 하나님을 버렸다는 뜻 아니겠습니까?
Hindi ba nito ibig sabihin na tinalikuran nila ang Diyos? Kayo'y lumihis sa aking mga tuntunin, at hindi ninyo tinupad ang mga iyon.
나의 규례를 떠나 지키지 아니하였도다.
Kaya ano ang dapat nilang gawin?
그런즉 어떻게 하라고요?
Manumbalik kayo sa akin, at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo.
내게로 돌아오라고 했습니다.
Ang sangkatauhan ay dapat na manumbalik sa Diyos.
하나님께 돌아가야 됩니다. 결국 이 도피성 지구 영혼의 그 감옥으로 올 수밖에 없는 결과를 이제 인류가 맞이할 수밖에 없게 됩니다.
Ang buong sangkatauhan ay nakatakdang mapunta sa lupa, ang espiritual na lunsod kanlungan na isang bilangguan, para sa mga kaluluwa.
Kung gayon, ang lahat ng bagay sa lupang ito ay pansamantala.
그렇다면 이 땅의 일들은 모든 것이 다 순간이고 잠깐입니다.
Hindi ito tumatagal magpakailanman. Hindi ba tinatawag din ng Biblia ang buhay ng tao na hamog sa umaga?
성경의 말씀 가운데 초로 인생이라고 하기도 했죠.
Gaya ng ang mga patak ng hamog sa dulo ng damo ay naglalaho sa sandaling sumikat ang araw, nagtatapos ang ating buhay sa isang kisap mata.
풀끝에 맺혀 있는 이슬방울처럼 해가 나면 금방 사라져버립니다. 아주 눈 깜짝할 사이입니다.
Ganito kabilis na lumilipas ang buhay natin.
그렇게 짧게 짧은 것이 우리 인생이기 때문에 하나님께서는 원래 세계로 다시 돌아가자.
Napakabilis at napakaikli nito. Kaya sinasabi ng Diyos na, bumalik tayo sa ating orihinal na mundo. Dapat tayong bumalik sa mundong iyon.
돌아가야 됩니다. 돌아가려면 하나님의 율례와 규례라는 이 사다리를 타고 가지 않으면 안 됩니다.
Para makabalik doon, dapat tayong umakyat sa hagdan na tinatawag na mga kautusan at mga regulasyon ng Diyos. Dapat niyong sundin ang mga tuntunin ng Diyos.
하나님의 규례를 지키십시오.
Ang mga mayroon pang espiritual na pandama ay magbubukas ng kanilang mga tainga para dito.
영적 감각이 아직까지 살아있는 사람들은 귀를 엽니다.
Saan man sila nakatira, pinahintulutan sila ng Diyos na buksan ang kanilang mga tainga para sa mga ganitong mensahe.
어떤 지역에 살더라도 하나님께서 귀를 다 열도록금 허락을 해주셨습니다. 안식일을 통해서 그 마음이 하나님께로 돌아와야 됩니다.
Sa pamamagitan ng Sabat, ang ating buong puso ay dapat na manumbalik sa Diyos. Ano ang tawag natin sa kilos na pagbabaling ng ating mga puso tungo sa Diyos?
하나님께로 그 마음을 돌이키는 그 행위를 우리는 뭐라고 하죠?
Ito ay tinatawag na pagsisisi.
회개라고 합니다.
Kaya 2,000 taong nakalilipas, nang nagsimulang mangaral si Jesus, sinabi niya na, magsisi kayo, sapagkat malapit na ang kaharian ng langit.
그래서 2000년 전 예수님께서도 전도 시작할 때 회개하라, 천국이 가까이 왔느니라. 이 진리를 가장 먼저 선포하시고 복음을 전파하기 시작했습니다.
Hinayag muna niya ang mensaheng ito, at pagkatapos ay nagsimulang ipangaral ang Ebanghelyo. Ito ang kalooban ng Diyos.
하나님의 뜻입니다.
Isipin ang talinghaga ng alibughang anak.
하나님께서 주신 탕자의 비유 속에서 보면 탕자가 먼 나라로 갔다가 아버지께로 다시 돌아왔을 때 그때부터 탕자에게 행복이 주어지게 되었습니다.
Nang ang alibughang anak, na pumunta sa isang malayong lupain, ay bumalik sa kanyang ama, ibinigay sa kanya ang kaligayahan mula sa puntong iyon.
다른 나라에서는 돼지가 먹는 그 열매조차도 마음껏 먹을 수 없었던 것을 비유 속에서 보여주신 것을 보면 오늘의 우리 처지와 천국에 대한 이 차이가 분명하게 드러난다는 것을 알 수 없지 않습니까?
Sa malayong lupain, hindi man lang niya nakain ang mga pinagbalatan na kinakain ng mga baboy. Ano ang nais ipakita sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng talinghagang ito? Hindi ba natin nakukumpirma kung gaanong magkaiba ang ating kasalukuyang sitwasyon at ang kaharian ng langit?
탕자가 잘했던 것은 다른 게 없습니다.
Wala nang iba pang nagawang mabuti ang alibughang anak. Ito ay tanging ang pag-iisip, ang determinasyon, at ang resolusyon na bumalik sa kanyang ama.
아버지께로 돌아가야 되겠다 하는 그 마음가짐, 그 각오, 그 결심, 어떤 인류에게 이 메시지가 다 전달되기를 당부드리면서 말씀 마치도록 하겠습니다.
Umaasa na ang mensaheng ito ay maihahatid sa buong sangkatauhan. Nais kong tapusin ang sermon ngayon. Maraming salamat.
감사합니다.